Bala po, kumusta na po kayong lahat? Ano po yan? Bala episode na to po. Bali tayo po ngayon ay ano, mag titrellis dito sa ating ano po, pipinuhan. Oh, yan. Kasi nga ho, medyo may lumalaki na po. Oh. Yan, ito na po yung mga ginawa natin kagahapon na hindi natin i-vlog. Pero ganito na po kalaki ang ating ano, ating pipino. Yan oh. Aba. Talagang nga naman ika ay oh. Yan, kakabitan po natin lahat ng ano. Makakasama po natin si GM. Ayun. Yan na po yung trellis. <laughs> Bagting na bagting. Yan ang gara ano. Ay talagang. Ari po yung ating papaigahan ng kaunti. Gawa ng nainit. Dapat ito ay man ang tubig. Mabawasan ba? Ito po kagabi ay aking pinatubigan at dinilig. Oh. Kumbaga hindi na lang po nakita sa vlog natin. Ako po kagabi ay natapos ay 12:30 ng hating gabi na. Oh. Ano to? Hindi ba ako nagisnan? Yan si GM po ay dito natutulog sa kubo. Ay hindi na ba kanina ako nagisnan? Ako nanghihinayang at sabi ko baka mamatay ang panampananim ay may buhay na ba? Ay nga durong hirap. Laka naman ng tubig ba? O di may pata po ng badiya sa banda diyan. Tingnan mo nga dyan.
Wala namang katinong.
Ha? Papaigahan, masama din yung babad naman ng tubig. Ay wala pala dyan. Yan na po yung ating mga pipino. Oh. Kita na rin ano po. Oh. Aba. Kita mo naman yan. Oh. Ibig sabihin pansin na rin po ba? Oo. Ah, ang gara oh. Para mapapabugsok lahat yung 400 ano ay 3 days.
Bali pagkakabit po ng trellis, aming nililitingan ito. May letting po yan. Ah, patay ang pisting kito. Yan po yung nakaset up na lahat ng kawayan. Oh. Lalaki po ng ating pamuste. Pinag-aaralan ko rin po lagyan ng ano, mulching ng ano, dayami. Talaga kung ngayon ay kung tutuusin ay ano, kumbaga mahirap magpabuhay ng halaman. Diskarte. Hindi ko po naman sinabi na ano, kumbaga yung diskarte ko i-apply ko sa atin. Oh. Gawa ng minsan hindi natin yung inaasahan, inasala din. Oh. Mapapalahat pala yung kawayan nga rin. Bali tayo po ay nagtira dito. Ito po walang trellis. Yan po ay magiging daan natin, hallway. Para mas madali yung pag-ikot. Bali ano po. Kasama po natin si GM. Ilululos na lahat ano toy. Siya nga. Ingatan lang yung ano, pipino. Ito't malaki pa ang tubig. Parang limang diretso po.
Isa. Layo-layo din ay. Dalawa. Tatlo. Apat. Bali limang ano nga po yan. Limang diretso. Bali ito po may lighting na. <clears throat> Bale na po ang ganap sa ating pipinuhan.
Ayos na. Tuwid ano, ilang ano pa. Bali ang trellis po natin ay 1, 2. Pantatlo rin ano. Hindi lang pa, dalawa pa ano. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tama. Tiga dalawa pa. Oh. Pag titingnan sa malayo para hindi pinagpagudan, no. Pero ang totoo, uy. Kaya namang effort po yan. Nakakatuwa po naman gawa ng katatabaho ng puno ng ating pipino. Aba, ay gasigarilyo agad, oh. Oh, ay panalo panalo. Ay, sa auto ilang ano pa ano?
Pang-apat din.
Apat, eh, tama-tama ang hati din eh, lima ano. Ay doon sa kabila naman mag-aanim. O adjust na rin ano. Papangabot na. Lima talaga. Lahat ito ang matibay-tibay dito malimit-limit ano. Bale ganito po kalayo yung ating trellis. Kumbaga yung pong 3 ply. Ari na lang yung natira oh. Dalawang balikan po yan. Siguro dos media balik. Yan, ganyan po kalayo. Kung kayo po ay maghalaman, ma-estimate po ninyo. Ang layo ng ating kaingin. Itong isang punong ito, istro, dalawang balik at kalahati. Yan, napalat na po. Yung 2 ply, dalawang balik at kalahati, ganyan po kalayo. Pag po ako titingin na ano eh, mga 90 ano ito, 90 meters. Oh, 90 meters. Kulang-kulang 100. 100 nga siguro pala. Gawa na yung dati, hanggang doon lang eh. Bale yan po, tapos ay ating ano po yan, papatabaan naman. Mas maganda po, mas mataba. Sa unang bungkalas ng ano, ng ating pipino. Ayan ang ating ipot. Mas maganda, mas mataba. Mapapalahat eh. Dalawa, tatlo.
Bale na po ang update. Kasunod po naman yan, letting. Bale yan po, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, bale dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Ang episode na to po, pag bugsok ng trellis sa ating ano po, sa ating pipinuhan. Oh, yan. Ito open space para sa daan po natin. Ayun, bali dito na rin po tayo tatapos ang vlog na to. Kung di pa po sa-subscribe sa akin channel, pa-subscribe na lang, pa-click na lang po notification bell para maging updated po kayo sa susunod ko pang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi. Happy lang. Bye.